Hello guys! Support my channel, VC Jane TV. So, ngayon mag-usap tayo about Filipina in abroad. Kung ano talaga ang buhay naming mga Pilipina dito sa abroad. Depende lang kung sinong maswerte at sa kunong hindi. Tara na, usap tayo habang nagko-coffee break. Coffee tayo guys habang nagpo-post kasi mamaya magtrabaho ako. So kailangan mag-extra work din dito sa bahay para bukas Sabado magre-rest na. Kasi ayaw kong pag Sabado daming trabaho din. Kaya yung trabaho ng bahay ay kailangan ding matapos in the week. Hindi naman lahat, pero ayaw kong nakatambak ang aking labahan sa Saturday or Sunday. Ayaw kong nakatambak ang aking mga gawain sa bahay pag Sabado at saka Linggo kasi gusto ko ding spend time for my family. Kasi Sabado mayroong Kunst Academy or art ang aking anak kaya kailangan ihatid. Or pag sa hapon naman, pag maganda ang weather, aalis or gagala. Or sa linggo. Kasi every day na lang trabaho. Wala nang time para sa pamilya. Kaya gawin namin ay pag may kunting time sa weekend, then aalis or spend time together sa bahay lang. Yung rest, rustic. Yung magre-rest ka lang. Kaya kung may time ako in the week sa pagkatapos ng trabaho, so ang extra time ko naman dito sa bahay ay maglinis or yung mga gawaing bahay nating mga babae. Kasi mostly ang mga babae talaga ang gumagawa sa mga gawaing bahay. Yung asawa natin tumutulong lang kung may time sila or kung pagtapos na sila sa trabaho nila. Hindi naman sa pilitan, pero yung asawa ko talagang tumutulong siya sa gawaing bahay. Halimbawa, pag nasa trabaho ako, tapos may sampay, nakasampay na labahin, siya na ang nagtutupi noon. Tapos, siya na ang naaayos o halimbawa mag-staff siya na din pag may time siya. Hindi ko na siya kailangan utusan pa.
So, napakaswerte ko na din sa aking asawa kasi talagang tumutulong siya sa akin sa trabahong bahay. Tapos, pag ano naman sa, ang tawag nun, sa pagmamalingki or boodschappen, ang tawag naman dito, siya na mismo ang gumagawa doon. Kaya, ano na sa akin yun, hindi ko na kailangan pang mamamili dahil siya na mismo. Isusulat ko na lang kung anong mga kailangan ko. Tapos siya na ang pumupunta sa tindahan. Kaya, kasi pag ako lahat, naku, ang dami-dami. Kaya, ang ginagawa namin, tulungan kaming dalawa sa trabaho namin sa bahay. Kaya, no stress. Kasi, mas stress kaya pag halimbawa, isa lang ang nagtatrabaho, naku, ang hirap-hirap, no? Lalo na dito sa abroad. Wala talagang ibang tutulong sa'yo, kundi kayo-kayo lang. Ang hirap pag yung asawa mo ay talagang hindi tutulong sa'yo. Nako, ikaw lahat. Ako naman, maswerte kasi mabait yung asawa ko. Ang dalangin ko lang is sana ay maging healthy kaming dalawa. So, sa mga napangasawa, ang nag-aasawa ng mga Pino o mga Amerikano or mga puti kagaya ko, maswerte lang na mabait ang asawa natin. Kasi, pag hindi, ang hirap. At saka, pag hindi sila, yung ano ba, yung busy, ang hirap-hirap. Kaya ako, maswerte ako talaga. Thankful to God na paghanap ako ng asawa na kagaya niya, kahit <clears throat> may ano kami, may age gap, pero I'm still happy and thankful kasi mabait yung asawa ko. So, I hope sa lahat ng mga Pilipina na nag-aim or nangarap na magkaroon ng asawa na mga puti, swertihan lang po yan. Swertihan lang talaga. At saka, <clears throat> depende. Kasi, mayroon din namang mga Pilipino na mababait. Hindi ko naman nila lahat. Kasi ganyan din sila, mayroon mga puti na masasama din. So, depende lang yan. Sa swerte-swertihan lang yan. Mayroon ding mga mayayaman. Maswerte din ang mga Pilipina na nakaano ng mga mayayaman. Kaya ako, kontento lang ako. Kahit nagtatrabaho ako, nagtutulungan kami. Kaya, success sa mga Pilipina na naghahanap ng mga puti na makatagpo din ng mababait na Mababait na asawa. Kaya tayong mga Pilipina na napag-asawa na ng mga puti, ay pagbutihan din natin. At wag nating sirain ang reputasyon bilang isang Pilipina. Kasi nakakahiya din. Kaya wag tamad, trabaho. Kung mayaman ang asawa ninyo, di maswerte kayo. Kung tama-tama naman, maswerte na din. Ang importante is mabait. Yan. Yan ang pinaka-importante. Aanhin naman yung mayaman at saka maraming pera na gagawin ka naman katulong. O aanhin naman yung batang-bata tapos tamad naman. Ganun. Ay nako. Ay. Kaya, ay, life is life at swertihan lang talaga. So, God bless everyone. Tada!